Ng S M. Saksihan natin ang tunay na mukha ng pamumuno. Na ang pamumuno na hindi mapanlinlang, mapagsawalang bahala, ang magandang pagmumukha ng isang leader. Pagpaumanhin niyo na po ako ay nagbibiro lamang. Ngunit, kapag tayo ay nanood ng Quezon sa sinehan, sabay-sabay nating sasariwain ang kasaysayan upang sabay-sabay natin ipagdiwang ang demokrasya at ang ating mga tamang karapatan. Lakasan ninyo! Sa ikalabing lima ng Oktubre, sabay-sabay tayong manood ng Quezon! Viva Quezon! Viva Quezon! Maraming salamat at magandang nilalang kayong lahat.